Na lang niya alisin ang demonyo sa mundo para po wala ng kasamaan?
Napakagandang tanong yan. That's a very intelligent question. Alam mo, kapatid, si Satanas, ginawa rin ng Diyos yun. Tama? Nung anghel siya, hindi pa siya Satanas, ang Diyos gumawa sa kanya. Tama? Accept? Yan. Tayo, ginawa ba tayo ng Diyos? O, tama. Pag ginawa niya kay Satanas na pagkakamali, patay agad, tayo rin, gagawin niya rin sa atin. Pag nagkamali tayo, patay ka agad. Pag hindi, susumbatan siya ni Satanas. He must always be fair and he must always practice justice. Kaya, hindi niya pa ngayon inaalis si Satanas, inaalalayan niya tayo, kapatid. Kasi what he will do to Satan, he must do fairly to every creature. Tama? Eh, pag nagkasala tayo, kung yun ang reason, tayo rin pag nagkasala, patay na tayo. Eh, mahal tayo ng Diyos. Ayaw ng Diyos na tayo mapahamak. Kaya nagbibigay siya ng pagpapahinuhod sa tao. Ganon din kay Satanas, hindi niya agad pinapatay o pinupuksa. May appointed time para doon. labing-siyete trenta y uno ng Gawa.
Gawa.
Basa.
Sapagkat siya'y nagtakda ng isang araw na kanyang ipaghuhukom sa sanglibutan.
Oh, meron siyang takdang isang araw eh. Hindi na natin pwedeng baguhin, nakatakda na yung isang araw na yon. Pati si Satanas, huhukuman doon. Pati tayo. E ngayon, habang tumatagal yon, ibig ba sabihin nagpapabaya ang Diyos? Hindi. tres quince ng ikalawang Pedro, ang sabi ganito,
At inyong ariin na ang pagpapahinuhod ng ating Panginoon ay pagliligtas.
na pagpapahinuhod ng Diyos ay, ah, yan, ang long suffering ng Diyos ay pagliligtas. Hanggang hindi pa siya nagpaparusa, gusto niya pa tayong magsisi. Gusto niya pa tayong maligtas. Yan. Kaya huwag tayong umabuso. Ang ginagawa ng ibang tao, kung hindi agad nagpaparusa ang Diyos, umaabuso naman. Ecclesiastes eight onse. Basa.
Sapagkat ang hatol laban sa masamang gawa ay hindi isinasagawa agad.
Ay, kaya't,
Kaya't ang puso ng mga anak ng mga tao ay lubos na nangalalagak sa paggawa ng kasamaan.
ay, abusado yung iba. Kung hindi agad nagpaparusa ang Diyos, ang layo ng Diyos, kaya siya nagpapahinuhod para maligtas ka, magsisi ka, makita mo yung pagkakamali mo. Eh yung iba naman, inaabuso, lalo namang nagpapakasama-sama, kaya mapapahamak yung iba eh. Ganon din si Satanas. No? Huwag nating kainipan yung justice ng Diyos. After all, ngayon lang naman, sandaan taon buhay mo, ma- maiksi lang yun eh. Eternity ang katumbas eh, sa hinaharap eh. Magkakaroon din ng hustisya, kapatid. Naramdaman ko rin, tinanong ko rin yun sa Diyos eh.
Eh lalabas naman, marunong ka pa sa akin, sabi ng Diyos. Di ba? Bayaan mo lang siya. Parang yung huwes, ikaw ang pumatay. Eh may due process eh. Hindi ba yung huwes, may due process? Hindi naman kung tinuro ka pumatay, isilya elektrika yan bukas. Ah, hindi ganun. Haharap ka muna sa piskal, haharap ka sa huwes, maglilitis, pagkalitis, mag-aapila pa, pupunta pa sa Supreme Court bago ka ipapatay. Tama yon? O, yun ang due process. Ang Diyos din may due process, iha. Okay na?
Okay na po.
O, salamat.
Salamat.